Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan na ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po si Pastor Jebo Banzuelo at kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. Ang programang Kamalayan po ay napapakinggan sa F E B C Radio T V. Napapanood din po tayo sa Facebook Live at YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V at gayon din sa Channel one eighty-five sa G C T V. Yan po ay tuwing linggo alas siyete hanggang alas siyete trenta ng umaga. At siyempre, nais po nating banggitin na tayo po ay nasusubaybayan gamit po ang radyo. Nandyan po ang seven oh two D Z A S, nandyan po ang eleven forty-three D Z M R, D Y V S para sa mga nasa probinsya, lalo na sa Visayas, at D X K I F E B C sa mga taga Koronadal, South Cotabato. At ang ating pong napapakinggan ngayon ay bahagi po ng serye na ating binubuo mula Lunes hanggang Biyernes. Kaya kung nais nyo pong masubaybayan ang kabuuan ng ating pag-aaral, pwede nyo pong balikan gamit po ang Facebook page ng eleven forty-three D Z M R. Okay? So tayo po ay magpapatuloy at pinag-uusapan natin, tinatalakay po natin ang tungkol sa matagumpay na pagtatapos. Alam nyo, sobrang halaga po nito. Yamang uh, ang taon po nating two thousand twenty-two ay unti-unti na hong nauubos. Aba, parang kailan lang ho ay nagpalit tayo ng kalendaryo at uh, two thousand twenty-two. Pero ngayon po ay konting tumbling na lang. Naalala ko ho nung kami po ay maliliit pa, ang mother ko po ay gumagamit pa nung traditional calendar gamit sa uh, paborito ho niyang bilihan ng gamot. <laughs> Ano? At uh, yan ho ay nakalagay sa likod ng aming uh, pinto. Kaya pag nakasara yung pinto, yan ang makikita mo. At unti-unti ho, pinipilas yun. Pagka ho January pa lang, siyempre makapal pa. Tapos unti-unti, tatanggalin, tatanggalin. Tapos ho, naaalala ko noon, pagka ho uh, patapos na ho ang taon, Madali na hong hinahangin yung aming kalendaryo. Gawa ng iisang uh, papel na lang ho ang natitira, yung pinakahuling buwan ng taon. At tayo po ay halos nando na rin. Papalapit na po ang pagtatapos ng buwan na ito at pagkatapos nito, isang buwan na lang, eh tapos na ho ang two thousand twenty-two. Kaya maganda hong pag-isipan sa puntong ito, eh kumusta naman ang tinatahak ng ating buhay? Kung tayo po ay magbabalik tanaw at ating uh, i-evaluate ang ating buhay, eh kumusta po ang progreso? Masasabi ba nating maayos na natatapos itong taon? O may mga kailangan pang habulin? <laughs> Lagi ko hong naaalala yung tinatawag na New Year's Resolution. Oh, naalala niyo pa ba yung New Year's Resolution nyo ng uh, uh, January? Di ba? Uh, last day ng uh, two thousand twenty-one. Meron po kayong mga ginawa na mga New Year's Resolution. Yung iba naman eh, hindi kailangang New Year, pero ang bottom line, kung meron po kayong mga goals na naiset for two thousand twenty-two, eh kumusta na po ang lagay? Naaalala pa ba? Yung mga nagsimula ho ng tinatawag nating The Bible in one year, aba? Meron pong gumagawa niyan pag Enero. Babasahin ko ang Biblia at tatapusin ko ng isang taon o kahit yung New Testament man lang. Eh nasaan na po tayo ngayon? Ah, malamang ho kung New Testament lang eh madaling-madali matapos yan. Pero kung in-stretch nyo yan sa isang taon, abay dapat ho eh malapit-lapit na rin kayong matapo, matapos. Eh pero ang tanong ho, baka ho yung inyong uh, sinimulan uh, na magandang adhikain ang nagtapos at hindi po yung inyong adhikain mismo. Ano, nakakalungkot naman. Pero yan po ay reminder sa atin na ganun-ganun lang. Pwede hong matapos ang mga bagay, mabilis lang lilipas. Paalala din po sa atin ang mga marahil kakilala, kamag-anak, kaibigan na kasakasama natin ng two thousand twenty-two and maybe the years before, at ang kanilang buhay po ay nagtapos this year. It's a solid reminder na lahat ng bagay, they will come to an end. At pag nagtapos na po, eh yun na ho yun. Kaya napaka-importante na meron po tayong uh, intentional living na sinasabi, sapagkat uh, tayo po ay nabubuhay para sa kaluwalhatian ng Panginoon at marapat lamang na sa bawat pagkakataon na meron tayo, gamitin natin para sa kapurihan ng ating Diyos. So sa atin hong pag-aaralan ngayon, at uh, kagaya po ng aking nabanggit, bahagi ito ng serye at dito po natin tatapusin sa pagkakataong ito. Uh, mahalaga po yung sinasabi ng isang author na si John Maxwell that you have to be selective to be effective. Be selective to be effective. Now, Ito po ay pinapaliwanag din sa atin sa banal na kasulatan sa pamamagitan po ng pagtuturo sa atin ng tinatawag namang stewardship. Paano ba tayo mamumuhay ng tama? Halimbawa, sa ating mga resources. Ang mga resources po ay binigay ng Panginoon para magamit natin sa kanyang layunin, pero maaari at mahalaga pong tandaan na ang mga resources na ito, kung hindi po natin mamamanage ng tama, magagamit ng tama, they will serve as the very distraction sa ating buhay. Ibig sabihin eh, yung ibinigay para sa layunin ng pagpapalago, yung ibinigay para maging pagpapala, ay magsisilbing kaagaw pa ng mga tamang layunin ng ating buhay kung hindi po tayo magiging intentional. Binigyan tayo ng time, bakit nasasabi nating wala tayong time para sa Panginoon? Binigyan tayo ng mga resources, pero bakit paminsan sa halip na yung resources ay uh, magpadali, magpabilis at magpaunlad ng ating paglilingkod, eh bakit paminsan yan pa po ang nagiging hadlang at kaagaw ng ating mga paglilingkod? O di ba? Kaya babalik at babalik tayo doon sa katotohanan na pag hindi po tayo naging mabuting katiwala, hindi tayo nagpasya ng tama in relation to all these things, ang mga bagay na ito ay uh, magiging balakid pa sa ating paglago. So we have to be selective to be effective. So ano pong kailangan gawin? Unawain natin ang ilang bagay. Una, tandaan po natin na yung buhay natin ay hindi pwedeng hindi apektado ng iba. Your life will always be influenced by those around you. Totoo po yan. Iba-ibang uri ng impluensya, pero ang bawat tao na nakapaligid sa atin, depende po sa degree na inaalaw natin sa ating buhay, they will have a certain influence in and over our lives. Hindi na ho bago yung marinig natin yung mga nagsasabi na alam ko yung tama pero hindi ko magawa kasi ganito. Alam ko namang mali pero hindi ako makatanggi kasi ganito. O kaya uh, hindi ko magawa yung dapat kasi baka may sabihin si ganito. So anong pinapakita po niyan? Yung reality na pag hindi tayo naging maingat, instead of being in control of our decisions and our lives, yung control na yon ay napupunta sa ibang tao at ang kanilang impluwensya sa ating buhay ang nananaig at nauuwi tayo sa paggawa ng mga bagay na hindi po tama at hindi maayos. Kaya po tatandaan yan. So, tingnan natin, ano bang epekto meron ng tao sa atin? Well, some people can strengthen you. Ang sabi po sa Ecclesiastes, Mangangaral, chapter four, verse twelve, uh, though one may be overpowered, two can defend themselves. A cord of three strands is not quickly broken.
So, uh, makikita po natin na may mga taong nagpapatatag sa atin. Hindi ko ho alam kung anong klasing mga karanasan na ang inyong pinagdaanan, pero ako po, naalala ko kasi itong uh, buwan na ito ay napaka-memorable po sa akin because four years ago, November thirteen, ako po ay nag-undergo ng brain surgery. No? two thousand eighteen, November po yan. In fact, naalala ko, tinanong ako ng doktor, eh, ano bang date ang gusto mong piliin para sa surgery? Sabi niya, medyo busy lang ako ha. So dahil nasabi po niya na busy daw siya, so napaisip ako, ano nga bang date ang mainam? At uh, na-realize ko po na may mga pamahiin ng iba eh. At ang pamahiin po ng iba, pagka thirteen o thirteen, malas daw yon. So sabi ko, Doc, schedule mo ko ng November thirteen. Alam ko, bakante yan. Sabi niya, sige, tingnan natin. Pagtingin niya, uy, bakante nga. Sabi niya, ateka, uh, alam mo ba na maraming umiiwas sa date na yan kasi malas? Lalo na ang pagdadaanan mo ay brain surgery. Uh, sinabi po niya sa akin. At sabi ko nga sa kanya, Doc, alam ko po na maraming naniniwala na malas yan at maraming iiwas dyan. Kaya ako napili yan dahil alam ko sigurado bakante ang oras mo uh, sa araw na yan. At ako na may naniniwala sa kabutihan at kapangyarihan ng Panginoon at hindi sa swerte at malas. So alam niyo ho, nung time na yon, ang dami hong nag-encourage po sa akin. Ang dami hong uh, nagpadala ng mensahe, nananalangin. May mga uh, nakipag-usap ng personal, may mga nag-chat, may mga nag-text, may tumawag. At sila po ay nananalangin para sa akin. May mga nag-support din sa akin financially. And uh, itong mga taong to, they strengthened me sa aking pinagdaanan. Hindi po madali yun eh, considering na noong two thousand eighteen, just a few months before ako na-diagnose na may uh, brain tumor, ay isinilang po yung bunso namin. Sa mga friends ko sa Facebook, nasusubaybayan niyo yung aming anak si Jigs, ano? Siya po ay sinilang nung panahon na na-diagnose ako with the brain tumor. So bottom line, eh talagang uh, maraming mga uncertainties. Sabi ng doktor, hindi ka naman mamamatay dahil hindi naman malignant. Pero may possibility na mabulag ka, may possibility na yung mobility ay maapektuhan. Ibig sabihin, pwede ho akong mabaldado, pwede hong yung aking uh, mata ay mabulag, at marami pang ibang mga complications. Kaya sabi niya, uh, kailangan talaga nating ipanalangin ng husto ito, even with his expertise. Eh yun ang kanyang nabanggit. At bukod doon, matapos po yung procedure, ay uh, doon lang nila nalaman na yung palang aking tumor ay pumutok na ho. Uh, meron palang ganon. At uh, dahil pumutok yung tumor, eh puro dugo na po sa loob. Sabi niya, eh, we were draining old blood. Na kung na-delay pa itong ating uh, surgery na ito, eh most likely bulag ka na. At hindi na natin kayang i-repair yung magiging epekto dahil dun sa dugo na kumakalat na sa loob. Kasi pumutok po yung tumor eh. Pero yun nga, Nandun po yung encouragement ng mga tao. Di ba? Ang lak-, ang laking bagay po na pag meron kang pinagdadaanan ay nandoon ang mga tao na nagbibigay ng kalakasan para sa iyo. So kayo po ba, kumusta? Do you have people in your life who strengthen you? O yan, isang epekto yan. Ito pa, others can inspire you. Ang sabi ho sa Proverbs thirteen verse twenty, He who walks with the wise grows wise, but a companion of fools suffers harm. Napakaganda po ng tinuturo ng passage na ito. Na pag ang kasama natin ay marunong, nahahawa tayo ng karunungan nila, di ba? At kailangan talaga nating uh, paligiran ng, ta- ng ang, ang buhay natin ng mga tamang tao. Kasi po, pag maling tao ang nakapaligid sa atin, siyempre, mali din ang resulta. Yung tama, magiging mahirap gawin. Yung mali, yun naman ang magiging madaling gawin kung maling mga tao po ang nakapaligid sa atin. So others can inspire you. But at the same time, remember this, others can also mislead you. Kung papaanong may mga tao na nagsisilbing kalakasan sa panahon ng problema at kahinaan, pagdamay sa ating kabigatan, yung iba po, they serve as an inspiration and guide to us. Pero ang reality po, meron din namang nakakapagdala sa atin sa kapahamakan. Yan po ang totoo. Maraming mga magulang ang nananalangin na, Lord, sana po ay mas-spare yung anak namin sa mga maling barkada, maling impluwensya. Eh bakit? Kasi totoo eh. Pag maling tao nasa buhay mo, yung magandang simula o magandang binhi ng uh, matuwid at maayos na pamumuhay ay pwede pong maging komplikado. Pwedeng makagawa ng kapasyahan na ikasisira ng buhay. So others can mislead you. Ang sabi po sa First Corinthians fifteen verse thirty-three, do not be misled. Bad company corrupts good character. Pag hindi ho tama yung ating mga kasama, eh sinisira po ang magandang karakter. Yan po ang reality niyan. So kung tayo po ay uh, napapaligiran ng maling tao at hindi po natin nilalagyan ng limitasyon yung kanilang impluwensya sa ating buhay, eh kabilang na tayo sa magsasabi nung alam ko yung tama, hindi ko magawa, o kaya alam ko namang mali pero hindi ako makatanggi. So life becomes complicated. You are forced to make a decision that you know is wrong. And eventually, you reap the consequences. Ito pa. Sa Proverbs twenty-seven verse seventeen, as iron sharpens iron, so one man sharpens another. Uh, ito napakaganda, no? Ibig sabihin po, may mga tao na talagang sa pamamagitan ng kanilang buhay, lalo tayong nag-i-improve, no? Yung namomotivate tayo lalo. Alam nyo, ako, marami ho akong mga uh, hilig gawin. Kagaya ng ngayon po, very intentional ako sa paglalaro ng basketball. Uh, hindi po dahil mahusay ako doon, kundi kailangan ko na po ang exercise. Kasi nga, habang nagkakaedad, may mga kailangan po tayong bantayan para hindi naman tayo uh, magkaroon ng mga sakit later on. Mahilig din po ako magbisikleta. Dati ho, as leisure, pero ngayon po, as a necessary part of uh, maintaining good health, no? Or improving our health. So, kasama po yan. Ngayon, sinasabi niya rito, as iron sharpens iron, so one man sharpens another. Uh, ibig lamang ipakita sa atin, if you have the right people in your life, you can improve. I remember may mga times po na pag nagbabike kami, may nararating po ako na hindi ko man lang maisip na mararating ko. Hindi ko maisip na mapupuntahan ko gamit ang bisikleta. Pero nagagawa po because of the people in my life na kasama ko po sa pagbabike. They had the experience, uh, alam nila yung lugar at uh, yung kanilang presence nagbibigay sa iyo ng motivation, encouragement, at alam mo na kung sakaling mahirapan ka na, may kaagapay ka, may kasama ka. So napakagandang reminder ito. So kaya ko po nababanggit ito para maunawaan natin yung ating starting point na kung saan sinabi natin, your life is always influenced by those around you. Ang buhay po natin ay palaging naiimpluwensyahan ng mga nakapaligid sa atin. So if you have the right people in your life, can you imagine yung epekto po nito? Kung tamang tao po ang nasa buhay natin, naiisip niyo ba kung ano yung mararating ng buhay natin? Hindi ba? Napakaganda po at napakalayo ng pwedeng marating ng buhay kung tamang tao. Kung tamang tao. Pero kung maling tao naman, yung tamang nasimulan o yung tama na dapat ipagpatuloy, ito naman po ay mahihirapan na nating ipagpatuloy at gawin. So again, ang ini-emphasize po natin dito yung katotohanan na for us to be able to finish well, we have to have the right people in our lives. We have to be intentional with people. Isipin niyo po ito. Paano ho bang nakarating sa buhay niyo ang mga tao sa buhay niyo ngayon? O yung may mga impluwensya sa buhay ninyo? Isipin niyo po, may mga dumating sa buhay natin dahil sa marahil naging kaklase natin, di ba? Hindi man natin desisyon, pero dahil naging classmate natin, naging parte ng buhay natin. Yung iba naman, by choice, pinili nating maging impluwensyado sila sa buhay natin. Yung iba naman, maybe we have a shared experience, so dahil po doon, naging parte sila ng buhay natin. Yung iba naman, uh, pinagtagpo tayo ng panahon.
Pero ang bottom line, mga kapatid, paano man sila dumating sa buhay natin, the level of influence that they have over our lives depends on our decision. Hindi ho sila magkakaroon ng uh, influence sa buhay natin kung tayo po ay merong wastong kapasyahan na limitahan ang kanilang impluwensya sa ating buhay. Ano pa man ho ang kanilang paraan ng pagdating sa ating buhay, lagi niyo hong tatandaan, meron tayong choice, meron tayong magagawa kung bakit sila po ay parte ng ating buhay. Kaya napaka-importante po na maging intentional dyan. So ano po ang dapat nating gawin? Ito po ang ilan sa mga bagay. You have to be selective. Gamitin natin yung word na select. Ano po? Paano ito? Ito po, number one, or letter S sa salitang select, stick to the goal. Kailangan maliwanag sa iyo, ano ba yung layunin? Ano ba yung goal ng aking buhay? So, kailangan po maliwanag sa iyo na ang buhay dapat may layunin. Abay, kung wala kang tinatahak na tamang layunin, do not ever expect na mararating mo ito. Kung wala kang tinatahak na target, huwag mong aasahan na makakamtan mo ito. You have to be very intentional in reaching the goal. So, kailangan iset po natin yung goal na iyon at tiyakin po nating mararating natin yung ating goal na iyon. Stick to the goal kasi ang buhay na to, marami pong mga pwedeng umagaw ng atensyon natin, pwedeng pagkaabalahan. So we have to know the goal and stick to the goal. Pangalawa, letter E, eliminate competing distractions. Sa panahon natin ngayon, masasabi ko po, uh, and I would agree with one author who said, that we live busy but undisciplined lives. Totoo yun eh. Marami tayong kaabalahan sa modernong panahon, pero ang problem daw, we are very undisciplined. Ang ibig sabihin po niyan, marami tayong inaalaw sa buhay natin na nagiging balakid para magawa natin ang dapat gawin. So ang daming distractions, ang dami pong mga kaagaw ng ating atensyon, ang dami pong mga bagay na umaagaw sa ating uh, oras. Ngayon ho, pag nakita mo mga tao, laging parang nakahawak sa cellphone, pero ang tanong, ito ba'y mahalaga? O baka naman kaabalahang hindi naman ganun kaimportante. Pero yan nga ang problema ngayon. We live busy but undisciplined lives. So, eliminate competing distractions. Kasi kahit alam mo yung goal, kung ikaw ay laging distracted, lagi kang maraming mga kung ano-anong uh, kaagaw sa iyong oras, sa iyong lakas, sa iyong uh, atensyon, then hindi ka po magtatagumpay. Letter L, limit negative influences. Ito napakahalaga.
Sabi ko nga kanina, yung madali at tama, minsan po ay uh, nagiging mahirap at komplikado pagka ho negatibo yung impluwensya sa buhay natin. Yan, yan ho yung mga panahon na nasasabi natin na uh, alam ko yung tama, hindi ko magawa, o kaya alam ko namang mali, pero hindi ako makatanggi. Pagka ganyan na ho ang mga lingwahe natin, it means that we have so many uh, powerful negative influences in our lives. Limit them. May desisyon ka. Kaya po ang ginamit kong word ay limit kasi po, tandaan ninyo ito, uh, may mga tao na kahit anong gawin natin, we cannot remove them from our lives. Yung negative influence kasi hindi lang yan nanggagaling sa mga taong ayaw natin. Minsan po, mga taong wala tayong magagawa, kundi parte talaga sila ng buhay natin. But yun nga, sa kabila ng parte sila ng buhay natin, uh, they serve as negative influences. So what we can do is limit their negative influence. So that's letter L. Letter E, evaluate your progress. O, kumusta na? Saan na nakarating? Ano na naabot? O, di ba? Minsan ito'y nakakalimutan natin eh. Hindi natin tinitingnan kung kumusta na ba yung journey natin. Baka naman ho sa katagalan ng panahon, eh wala hong pag-usad o nakaligtaan na natin yung dapat gawin. So we have to learn to evaluate yung progress po natin. Hindi baling maliliit na hakbang. Sabi nga ng isang author eh, uh, sometimes uh, the biggest step that you have to make is the right step. <laughs> Kahit daw po isang hakbang yan, but if it is the right step towards the right direction, then yan po ay progress pa rin. So evaluate your progress. Okay? And letter C, commit to what inspires. Alam niyo, maraming mga negatibo na pwedeng pumigil sa atin sa isang magandang adhikain. Pero kailangan din nating italaga ang sarili natin doon sa nagbibigay ng motibasyon at saka inspirasyon. May pagpili din tayo eh. Ako ho personally, ano, sometimes when I read books, especially mga inspirational, uh, talagang nandun yung point na gusto mong gawin lagi yung dapat gawin kasi you're so motivated. Pero paminsan ho, pag wala tayong motivation, kahit alam natin yung tama, di ba? Hindi natin magawa. Mamaya na lang, bukas na lang, saka na lang, o kaya tigilan na lang. Kasi nga, we lack the motivation. So, for you to have the proper motivation, you have to commit to what inspires. And then lastly, letter T, trust God to help you. Yan naman ang habilin ng Panginoon. Ang sabi po sa Proverbs three, five to seven, trust in the Lord with all your heart. Do not depend on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him, and He will crown your efforts with success. Hindi ka nag-iisa sa magandang adhikain. So tandaan mo yon, select. S E L E C T, Stick to the goal, eliminate competing distractions, limit negative influences, evaluate your progress, commit to what inspires, trust God to help you. At sana po ay naging pagpapala sa inyo ang ating pag-aaral. Muli, ito po ang programang Kamalayan na napapakinggan sa F E B C Radio T V, napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V, gayon din sa Channel one eighty-five sa G C T V. At ito naman ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan F E B C, o mag-email sa kamalayan at d z a s dot f e b c dot p h.